Si Kuya Opa lalabas eh.
Bukas pa daw eh.
Bukas pa. Aroy, birthday pa naman nung bukas.
Mm-mm. Ba yun? Birthday ni Kuya bukas, tapos bukas pa.
Bakit gabi?
Ewan ko dito. Ewan ko dyan.
Sige nga raw.
Nako, salamat.
Hmm.
Salamat.
Iyak na naman. Ano?
Salamat sa'yo, Che. Salamat sa'yo, Apo.
Lalamig kamay ko sa'yo.
Hi guys! So ayun, nandito na ngayon si Nanay. At kadadating niya lang. Ito na si Nanay. Nanay White.
Ay, ba't ako pinasundo?
Siyempre may, may sorpresa sa'yo si Cherry.
Sino kaya?
Hindi sino kaya. May regalo siya sa'yo.
Ayun.
Mm-mm.
Aroy.
Siyempre may wish ka daw eh. May gusto ka daw eh. Kaya meron siyang regalo sa'yo, Nanay. Ah! <laughs>
Tila payat ka ngayon.
Mm. Wait ko ngayon, nanay mo.
Ay,
Okay lang, o pangit?
Bye.
okay lang.
Okay lang.
Ilan tama sa katawan lang.
Mm. Eh nanay, akit ka sa taas. Kaya mo ba umakit sa taas? Kaya mo umakit sa taas?
Kaya naman.
Kaya?
Oh, tiis-tiis.
Malakas ang tuhod ng nanay, tatapalan yan.
Puro may tapal ah.
Naku, may tapal.
Ay, may tapal na pala.
May tapal. Iba yung tapal.
Ah, kulay ano yan?
Sige.
Sa lompas yung tapal.
Oo, tapa.
<laughs> Tatapalan ni Che yan, di ba nanay? Halika nanay. Malakas pa talaga ang Lola White. Biruin nyo, third floor to ha. Aakatin ni nanay to. Buksan natin ilaw.
Okay.
Mm.
Sige, sige.
Sige, kaya niyan.
Sige, sige. Akala nyo ha. Oh, sige, sige. Sa likod ka.
Hindi, ang hagdanan kasi baka aking mahulog. Ang kitid.
Opo, sobra dito nanay. Yan sa gilid, yan. <laughs>
Kaya?
Napapamura pa. Huwag yun, ay bad yun eh.
Ababaw.
Eh, eh, lintik naman eh kasi, oh.
Paano gagawin, no?
Oo. Elevator.
Nanay, yung bahay mo do parang condo.
Alin?
Ang ganda ng bintana mo.
Sliding door.
Sliding door.
Lying there. Kasi mo, ang kaysa may bulok. <laughs>
Sino nag-ayos na nanay? Sila Edu.
Kasi nagtulo-tulo na yan eh.
Ah, pero ngayon nanay, wala nang tulo.
Eh, siyempre, tag-araw eh.
Hindi nga naman umuulan eh. Kaya wala tulo.
Nako, pag umulan na yun, nanay.
Oo, sigurado.
Kailangan ng palitan yun. Hmm, hinga.
O, asan na si
Hinga. Ah, sa taas.
Isa pa, Nay.
Taas na, last na, sa taas. Kaya-kaya ng Lola White yan, syempre.
Makita ko yung aking apo.
Mm.
Oo, mula nung lumabas sa ospital, hindi mo nakita, ano.
Ah.
Oo, hindi ko pa nakikita.
Ah, hawak ka, nanay.
Sige, Nay.
Sige, kaya ko.
Kaya daw niya.
Hmm, kaya. Hawak, nanay.
Pati sa step nga.
Kaya yan. Tapos huwag mo nang papasok sa
Konti na lang, nanay. Matatapalan na. Konti na lang.
pagpahingay.
Apat na hakbang na lang, nanay.
Hindi, basta tuhod lang isang tuhod, eh, pwede yan.
Hmm, yeah?
Patumbasin.
Nanay.
Guys, ito yung tsuhin ko na nakakulong. So ngayon, matagal na siyang hindi nakita ni nanay. Hala, kinakabahan ako. Paano ako? Painom akong tubig. Excited yan, kuya.
Dapat magtago muna si Kuya Upo.
Kuya, tago ka muna daw. Medyo magulo lang dito kasi dito yung mga pagkain ko.
Wait lang.
What the dog doing?
Ge!
Okay na?
Oo.
Saan ba? Ready ka na?
Hi, nanay.
Nalakas lahat. Kamusta ka na, apo?
Upo ka dito.
Mihingal ako.
Pagpahingay mo.
Upo ka dito, nanay.
Upo ka muna.
Buka mo na.
Saan ako upo dyan?
Oo.
Mm.
Hindi ako
Hindi, may upuan dito.
Ay, Be, kunin mo yung ano,
makakaupo dyan.
Ako na.
camping chair. Yung black.
Pag ako pinaupo mo dyan, hindi na ako makakatayo.
May radyo kami dito eh. Nanay, kamusta ka na? Namimiss na kita.
Lalo ko naman ako.
Nanay, kamunti ka na ako.
Ang ano ng mukha mo.
Ha?
Namayat ka talaga, ano?
Eh, syempre, nagkasakit ako eh.
Pero mapula.
Diyan na lang siya, wag.
Ha?
Ito na, para nakatalikod.
Pero mapula-pula na ang ano mo.
Dito mo si nanay.
Oo, ito nga
Andyan ba?
Dito.
ito.
Ay, kamusta ka na?
Eh, tita May.
Hindi ka na ano?
Dito ka na, upo na.
Mm-mm.
Kaya ba siya nito?
Mm-mm.
Kaya ito.
Mm.
Kaya na po. Pagpagod na, hiningal na.
Ayun na.
Humihingal ako.
Tubig, tubig.
Napapamura si nanay.
Mm-mm.
<laughs>
Mm.
Napapamura.
Driver.
Ay, naku, humihingal ako.
Mm.
Hinga.
Kailangan matapalan. Pakita mo yung tapal mo, nanay.
Nanay, kamusta ka?
No. Eto, mabuti naman. Kaya lang sabi mo kasi, si Kuya Opa lalabas eh.
Bukas pa daw eh.
Bukas pa. Aroy,
Mm-mm.
Aroy.
birthday pa naman nung bukas.
Kaya, lalabas.
Ba yun? Birthday ni Kuya bukas. Tapos bukas pa. Bukas pa daw ng alas nuwebe ng gabi.
Ikaw wala. Ano?
Bukas pa daw ng alas nuwebe ng gabi.
Bakit gabi?
Ewan ko dito. Ewan ko dyan.
Sige nga araw.
Nako,
Ay, si nanay.
Mm.
salamat.
<laughs>
Yes.
Salamat.
Iyak na naman. Ano?
Salamat sa iyo, Che. Salamat sa iyo, Apo.
Lalamig kamay ko sa'yo.
Kung hindi dahil sa iyo, wala.
Ikaw lahat ang umano sa akin. Ang laki ng ano mo sa amin. Gastos. Tuwi akong mahingi sa iyo, binibigyan mo ko. Malaki gastos mo talaga. Ikaw lahat ang nag, ano, nagpasan sa amin.
Ano, alas nuwebe.
Walang ibang tumulong sa amin kundi ikaw lang, Che.
Papawis kamay ko.
Gulat siya.
Kinabahan ako.
Sa kalalakad naman buti. Ito, tsaka si ano, sa kabila kahit nagkakasayahan sila, wala.
People.
Ano, gulat ka, no?
Ang saya ko na.
Nasa
Ang galing na todo nanay ulit. Nalakas na ulit.
Ano, malakas na uli.
Humihingal ako.
Wala nang rayuma yan. Wala nang rayu-rayuma yan.
Nagulat kasi, oh. Ano, ha?
Salamat, Cheche.
Grabe palpitate.
Salamat, Apo. Salamat, salamat.
Kinabahan ako sa paglabas ni Kuya Upol.
<laughs>
<laughs> Alam mo ba, kala ko nandun si Kuya Upol. Kala ko nandun si Kuya Upol.
Saan ka nagpunta?
Tama na.
Hindi kita nakita.
Ano nakita nanay?
Andito.
Ang taba ni Kuya.
La, alalahanin mo. Ito, ito, lahat, lahat.
Kaya nga.
Tuwi akong pup, tuwi kami pupunta ron. Ang gastos ko, limang libo. Tapos, tuwi akong pupunta doon sa ano, sa Q C, dito sa Taytay. Magkano nagagastos ko? Yung pambigay ko sa iyo. Wala akong ibang pinasasalamatan kundi si Cheche.
Pagtayo kong ganun.
Kaya nga.
Cheche talaga.
Gulat ka, no?
Oo.
Kala mo, bukas pa. Ha?
Ay, giling-giling
Cheche lahat.
Birthday niya ngayon, ha?
na.
Salamat ako, salamat, salamat.
Higa muna ako, nahihilo pa ako.
Chicken, banana.
Pero mapu, maano na katawan, pula na katawan ang mukha
Saan kayo naman?
Ay, si Kate, kay Paolo.
mo. Hindi katulad nakita kita sa vlog.
Paolo, nandiyan si Paolo? Ha? Buti si Paolo nakabiyahe ba?
Ang taba ni Kuya na.
Nandun.
Asa na opera mo? Malaki.
Hindi, binutas lang yung pusod ko.
Nandiyan si Paolo, tingnan mo.
Ah, diyan.
Binutas lang, sinipsip.
Oh, pare.
Sa pusod lang yun, ay.
Ito na.
Walang masakit.
Ah, wala.
Kinanay.
Papahinga lang ako. Nagmamalunggay nga ako, nagbabawi ako.
Tayo.
Oh, palakas ka.
Nay, tubig ah. Pakita mo yung tuhod mo, ba? Ano yung nakatapal?
Natulog ba ako eh? Nasa baba ako eh.
Ito na, Che.
Ay, nakatapal, o kawawa naman.
Kaya tignan mo daw yung tuhod niya.
Kawawa naman! May nakatapal!
Color brown!
Nakakano ng ulo. <laughs>
Binigyan mo nga lang ako isang libo, eh.
Oo. Ay.
Kaya ako may panggastos, eh.
Sabi ka nung minom.
Diyos ko, isang libo lang ang
Sabi ka nung uminom.
Inom tayo mamaya pag Ayun.
nabigay ko.
Hmm.
Kuya, halika.
Ah.
Ika'y mag-ayos na ha.
Ano, guys.
Grabe stress ng nanay. Kawawa.
Kaya mo lang.
Alay, kung wala ito, baka ako'y dat na mo ng bangkay.
Hindi na maulit yun. Hindi.
Paano? Wala akong, walang nagbibigay sa akin, walang panggastos.
Sino mo naman? <laughs> Panggastos pa rin nasa utak. Akala mo pinapabayaan.
Lagi ka lang, lagi mo naman eh, no?
Pero hindi mo nga ako pinabayaan talaga eh.
Nanay, di naman kita pababayaan.
Kaya mo na yun. Yun, ando na yun.
Kahit may sakit ako, di kita pinapabayaan.
Lahat ng ano, kaya mo na.
Talaga.
Sa konting pagkakinapunta rito, abot ko, nasa isip ko agad, si Upa magdadala ko na. Ako nagtitipid eh.
Natutulog tulog na nga ako sa baba eh. Ginising ko ng dalawa eh. Kuya, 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 kuya. Andiyan si nanay, tago ka ron. Tago ko naman sa taas.
Ah, ikaw ba nakahiga doon?
Oo. Oh, natulog na ako eh.
Pagpasok ni nanay, sino yung nakahiga? <laughs> Tanong agad eh. Sino yung nakahiga?
Sabi niya, ba't hindi? Bakit may nakaano dyan?
Nakahiga.
Yung nakahiga dyan.
Ang aso mo.
Nasaan na?
Andon.
Nagwawala.
O, oh, andon sa labas yun, makikita mo.
Nanay, may, may girlfriend daw siya sa loob.
Hindi na.
Kuya Upa, pakita mo yung love letter.
Andyan. Nandun sa baba yan eh. Love letter.
May pempal girl.
O, ayaw mo nun. Magkakaasawa ka na.
May edad na eh.
Ilang taon?
fifty.
Nako, huwag na. <laughs> Makakaapo ko.
Ay,
Kuya, ang gusto ni nanay, magkakaapo siya.
Eh, fifty years old na rin siya bukas eh.
Ilang taon ka na ba, kuya?
fifty.
fifty-three.
O, fifty-three.
fifty-three.
Eh, si kuya, kaya pa yan. Dapat yung ma...
Bata-bata.
Pero nanay, love is ano talaga.
Kaya nga eh.
Huwag di mo mapipigilan yun.
Oo.
Age doesn't matter.
Gusto ko naman.
Siyempre.
Yung babae nga nagsulat ng letter?
Ano sabi sa letter?
Nakita kaya, nakita kaya.
Oh, doon sa loob.
Love, kamusta ka na?
Loob ng kulungan. Kasi yun, anak niya nakulong.
Oh, diretso sa iyo.
Ginawa. Sabi ko, oo, oh, niligawan ko. Umamin ako.
Mukhang nanligaw sa loob.
Niligawan ko sa loob.
Ang taba mo ngayon ah.
Yan, sarap kumain eh.
Love, paano yun? <laughs>
Ay, nako, mag-aasawa na si Kuya Upaw.
Tama mo siya. Kaya lang di naman ka magkakaapo.
Iiwan ka na naman.
Kaya lang di naman ka magkakaapo.
Iiwan ka na naman.
Matanda na, manganganak pa ba yun? Eh, sixty?
Trabaho ko. Trabaho tong...
May binigay naman sa akin ng mama mo, babae. Nasa bahay, tatlong araw. Batang babae ang edad, eighteen.
eighteen years old. eighteen.
Bugaw.
Aba, akalain mong inutusan ko lang bumili ng budget ko hindi na umuwi?
Stapa.
Papa?
Stop.
Stapa.
Stop nanay.
Grabe naman yun.
Stop pala.
fifty pesos, nagpakilala.
Laboy!
Laboy.
Tapos sinakita daw ng kuya ulo mo, andon. Naglalaboy.
Hmm.
Kaya ako umaamoy din yan. Oo, meron din ako.
Ano ba yan?
Di ba binigyan mo ako niyan? Pag ako sinisipo, ina inaamoy ko. Ang sarap.
Anong klase, anong gamot yun?
Parang Vicks. Anak, kumain na ako.
O, kumain muna kayo sa baba.
Sige, ikaw, kumain ka na.
Ikaw, kumain ka na.
Oo, kumain ako sa bahay.
Kain ka muna, halika dali.
Halika na.
Ayoko.
Papahinga muna ako.
Halika na.
Humihingal lang ako kanina. Ayoko nga.
Gusto ko nga eh.
Busog na ako nang nakita kita eh.
Yeah.
Nars.
Yeah.
Halika na.
Lumayat din to, ha?
Ganun talaga.
Ikaw ah, mamahalin mo apo ko ha.
Apa, nanay.
Na-stress.
Kayo na talaga. Mamahalin mo, huwag mong pababayaan.
Ano, uwi na ako, bukas pa.
Ano?
Bukas pa uwi ah.
Ngayon na, umuwi ka at nag-aabangan doon ng sina J R.
Inuman yan, nanay.
Matindi-tinding Red Horse yan.
Mm.
What is that?
Bibigyan jersey, wala nga affair dito, bahala siya.
Ayun na.
Baka bukas ng umaga lang uuwi.
Parang, hayaan mo siya makatulog muna kaya pagod.
Berde mo eh.
Hindi daw siya nakakatulog ng maayos dun na eh.
Um, siya ka munang matulog. Ano yan?
Hindi ko, chang kwang kwang. <laughs> Hindi ko mabasa.
Ano ito?
Ginseng.
Kahoy.
Dilis?
Ginseng.
Dilis to.
Ano to?
Vincent.
Xinjiang Red Date.
Naantok pa nga ako eh.
Ano yung pagkain mo?
Ano, ano, ano to?
Ano siya?
Well, parang uh, uh, ano pa.
Ikaw, apo, ha, magpalakas ka.
Okay, so ayan ha guys. Mamimigay ako ng GCash. Okay, ito ang GCash. Ayan. Mamimigay ako.